Morning mga kauno. Yan ang pagbabalik ni Master Jimmy. Yan mga kauno. Ngayon lang lang nakabalik mga kauno sa <clears throat> pangangawil kasi busy kasi si Master Jimmy mga kauno.
Busy ng buhay mga lodi.
Iba talaga kapag ka businessman mga kauno. At saka si Master G R mga kauno. Yan Master G R.
Lugar ka balik.
Dugay na balik-balik. Ah, matagal na nagbalik-balik. <laughs> Bisaya ug Tagalog. Yan mga kauno, subukan namin. Tapos yung isa namin kasama doon, si Master Dave, med-, medyo malayo mga kauno. Hindi masyadong hagip ng kamera. Yan mga kauno, patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Sana po ay hindi po kayo magsawa. Patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa mga taong tumutulong sa aking channel. At sa mga, sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Shout out pala kay Ma'am Pinay in Canada, Ma'am, Ma'am Sandy, tsaka kay Ma'am Pixie Joy, Mother Earth, uh, kay Ma'am Steel Heart Amor, kay Sir Jude Vlogger, sa, at sa lahat ng mga taong tumutulong sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po. Yan mga kauno, subukan natin ngayong umaga, Sabado ng umaga ngayon mga kauno. Aray, ang kapal ng putik sa aming dinada-, dinadaanan mga kauno. Yan mga kauno, update na lang ko kayo mamaya kapag ka nakapagsimula na tayo. Tapos gamitin natin mga kauno, ito lang mga kauno yun, sa biki pa rin mga kauno. Kasi wala tayong, yung mga isda dito ayaw kumagat sa lure. Update na lang ko kayo mamaya. Yan mga kauno, hagis na tayo. Bukan natin. Sila mga kauno, kanina pa. Nakalimang hagis na sila. <laughs> Limang hagis. Unang hagis, fish on kaagad. Taga nyo yan sa bato. Fish on kaagad. Ka, sana all, fish on kaagad. Ay, galitson gapon sila.
Sila.
John John. Okay. Laka! Pagapa, tara, fish on. Fish on, Master G R.
Oy, talakitok.
Sana talakitok, mga kauno. Sana all, good size.
Talakitok. Good size part.
<laughs> Fish on then, bye. Ah, grabe. Kuha mo kuning lore, kanay sabikin G R na mata. Munang tokbo na tuwa kawa may mata.
Okay, ma.
Atong sulay labay di abe og mutoko ba sa tuwa.
Strike ka tong usa ganiya to.
Green man guni ako ah.
Yan.
Ay daplin kay Bart. Ay daplin kay kaon.
Gapong go butok-butok daplin ng part.
Daplin kay ha.
Ani ra gyud oh. Tanto kung labay niya sa ulo dara. Lala. Oh, keep is on ala.
Oh, oh, fish on.
Ano to? Bugaong? Ay talakitok. Ang liit. <laughs> Ang liit ng talakitok mga kauno. Ay, good na to mga kauno. Dalhin ko to. Bahala kayo. Diyan ka. Ha.
Daplin kayo.
Toto, nangalap pa to. Nadaplin oh.
Namo ba na?
Lupas! Pinandap.
Ha. Fish on na isa. Ha. Ay ay, bumuhol pa. Aga-aga ang init, ang init na.
Bart!
Inagamay may gihatag sa kuha. Oh, okay. Tura.
Oh, fish on.
Tura. Okay, fish on.
Ah, fish on na po. Oh.
La. Aday, sayang nakawala.
Datang tang ra.
Natangtang nalambot mo good part. Nalambot. Hapos adi bay daplin. Puli-puli ba? Tap di ra bay ay mo toko berbitaw na kuan.
Malayo ra ko nagpatugbo. Tukbo ra na.
Sayang nakawala pa. Naas la bay oh. Ato ato bay. Okay, fish on. Yun, good size.
Ada lebih tadi.
Kayan, yan.
Dua ka part, dua ka buok.
Yun. Yun.
Dua ka buok.
Good size. <laughs>
Dua ka buok.
Sana all. Sana all mga kauno. Fish on tayo, dalawang piraso. Yun. Ha.
Oh, fish on, fish on, fish on.
Fish on. Ay na bay. Fish on as Master Jimmy.
Good size. Ah.
Ala, grabe yaw.
Talakitok.
Lagay natin doon mga kauno. Yan, dyan. Dyan. Lagay dyan. Yun.
Uy! Uy!
Bay, ka na bay. <laughs> Pang tinula na na bay.
May daplin kay ra.
Adapin bay. Katapa ko na yung mga sabiki ba.
Narang halap na mo na.
Sana all.
Dali yang i-fish ko noy.
<laughs> Nawala ka agad.
Wala. Kadami.
Oh, okay. Fish on na po.
Nagyan.
Ang liit. <laughs> Woo! Ang liit mag-ano, pero good na to.
Wala pin, oh.
Daplin na kita ka usa.
Aw, upat na yun. Bye, lalo. <laughs>
Lalo madanlak ba?
Natao.
Laka.
Oy, oy, fish on.
Oh.
Fish on na board.
<laughs>
Ay, natangtang usa.
Wala na dai.
Dua unta.
Yan mga kauno, ang ganda. Ang ganda nga mga kauno. Kahit maliit mga kauno, masaya na kami.
Kilalo maglapok part.
Asa naman yung banane?
Asa ni hustisya?
As gilid bay, as gilid bay. Hapsa itong gilid. Ah, anay tarong.
Ikis. Ikis.
Tetap ka naman pa nga isda.
Sana all. Naadayon. To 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 skill bay. Ato bay. Kato ni ulo bay. Kato ni ulo to. To to ni ulo to nan. Ato part, kada part.
Ay ay.
Sayang, nandyan na si Master John John mga kauno.
Good size oh.
Yan mga kauno, piso na naman si Master Jimmy.
Kan mga kaongo.
Yan.
Kari kinira gitu.
Lagay muna natin sa lagayan mga kauno.
Mga bawla.
Lagay muna natin sa lagayan yung ating huli. Good size oh. Good size, talakitok. Mag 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 mag. Bagulbol na yon.
Ada luma to.
Lalong kay lapok na gyud. Ah, tuhod ko.
Maluoy man ta mo tuhog anay. Aray. Yan. Apat na piraso na yan mga kauno.
Yay, strike ka naman.
Dave amigo.
Gilabay ako medyo ko strike.
<laughs> Ay, orange bilo gina nimong sabiki dagway.
Perbuga ko na.
<laughs> Pinirmahan ra ba dyan na? Pinirmahan. Awa ko aba, hapos ko sa plane. Hmm, dias da plane na. To. Fish on eh, fish on. Kanina pa yan. Oh, okay. Uy! Sayang. Kawala pa sa daplin na kaigi. Takob lagi ako daplin ba?
To.
Green man ko abay. Green murag apdo ba? Apdo man ko ang sabiki. Okay. Uy. Oh, okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Agoy, agoy, agoy. Oh, <laughs> fish on, balabag sila yun.
Part. Ah, usar di ay.
Okay, fish on mga kauno. Yun. Panglima, panglimang piraso mga kauno. Agiloo mo. Ka, fish on na po siya oh. Sana all. Jimmy boy. <laughs> Jimmy boy, fish on na naman.
Ah, mga baga pa mo gina.
Sana all.
<laughs> Sana all.
All pagapa.
Yun. <laughs>
Oh, okay, fish on.
Ka.
Ah, Okay.
<laughs>
Let's eat it.
Fish on na naman.
Alright.
Dua.
Kabukra.
Good size oh, good size. Hinay kay go. Wek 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 wek. Kagasunod na yung sa biki o rattler oh.
Okay, fish on.
Ka.
Tama mo dito dia ba?
Dolo kayo no? Dolo kayo.
<laughs> Grabe na. Good size ba jud? Ah, grabe ah. Dulo kay Gilabayan Jimmy. Madali ni Jimmy boy. Gi-welcome mo siya dahil sa talakitok bay.
Welcome dito.
Kita bay sige na maghibala god. No, bugaong. <laughs> Bugaong. Ha. Yun. Bugaong lagi. Bugaong magkauno. Dalhin na natin tong bugaong na to. Bugaong. May halo ng bugaong yung talakitok ko mga kauno. Hinaluan na ng bugaong. Hinaluan na ng bugaong. Kanina pa yung strike na strike. Fish on. Bugaong mga kauno. Wow. <laughs> Bugaong pa rin. Bugaong pa rin ako sa iyo. <laughs> Yan mga kauno. Another bugaong mga kauno. Yun oh. Yan. Another bugaong. Hmm. Yung mga bugaong ngayon mga kauno parang walang dugo. Maputla. <laughs>
Buga ong.
Bugaong Israel. Bugaong bay. Gapat si katindan sa maslan ako bay. Adtong tanan mo na eh. Yan mga kauno, fish on tayo ulit. Fish on. Parang bakulan. Bakulan na to. Bakulan. Sorbol, bakulan. Ay, uy, sala mo na eh. Talakitok pala mga kauno, malapad na talakitok.
Ah, pinagpalotpot.
<laughs> Good na to mga kauno, mas malaki pa rin. Una na kong, una kong huling talakitok. Good na to, may pangsabaw na. Yun oh. Yan.
Kasi nga lang. Yun mga kauno. Uwi na kami. Si Master Junjun mga kauno, andun pa. Doon, medyo malayo. Si Master G R mga kauno, yan. Yung huli niya mga kauno. Yun, good size na mga kauno.
Yan, good size.
Si Master Jimmy talaga mga kauno. <laughs> Ah, grabe.
Puro good size na.
Oh, pakita mo. Ah, grabe.
Fish on.
Oh, good size.
Fish on guys.
Talakitok dagko. Ah, grabe. Yung sa akin mga kauno, ah, maliit. Yun, maliit. Yan, mga talakitok, ilang piraso.
Ay.
Yan.
Bukas sa amin, di part.
Oh, sa amin sa amin dahil. Yan mga kauno. Ah, hanggang dito na lang mga kauno. Sa Jimmy, oh.
Hanggang sa muli.
Bagong balik. Pero grabe talaga mga kauno, harvest.
You welcome na yon.
Halos good size lahat.
Kami sa amin kaya part.
Oh, sa amin.
Yan mga kauno, hanggang sa muli mga kauno. Kita-kita lang tayo doon sa susunod na fishing mga kauno.
Huh?
Katong part kay ampay ka mga kuha, tinugan mo na.
Bye-bye! Bye-bye-bye!
Bye guys!
Master G R, yun. Yan. Hanggang sa muli. Paalam! Fish on!
Wala ba dyan kape? Hindi ko minum kape po.
Yan mga kauno, kain muna kami bago kami umuwi. Yan, Master Jimmy, oh. Master Jimmy G R. Yan. Laki ng katawan mga kauno. Ha? Ha? Saka yung misis niya mga kauno.
Macho! Tayo pandayo.
Nasa dilim ka. Pakita mo mukha mo para makita tayo. Yan! Yan! At saka yung kapatid ni Master G R. Dito ka! Lapit ka ng konti.
Yay!
Yun, yan. Mga kauno, one day dyan mga kauno.
Wala pa rin uyab.
Naghanap siya ng kakuha niya mga kauno.
Yay!
Wala pa niyang boyfriend. Boyfriend?
Boy, boyfriend, boyfriend.
Boyfriend mga kauno. Yan. Kain muna tayo mga kauno. Yan. Banana.
Yo! Pangubog na ito tayo.
Kain mga kauno. Mm.
Ah, di mo dalin tawahan na ganoon.